So, good morning, good morning sa ating mga ka-D I Y, ano? Mga ka-D I Y, good morning sa inyong lahat. At saka, gaya ng sinasabi ko, uh, kailangan nating may vlog ito, no? Ito, ito. Dahil uh, ang dami ko nang naririnig na nagkaka-disgrasya sa mga ganito, no? Lalong-lalo na sa mga nanonood lang sa YouTube, na magandang gamitin ito pang-cutting sa mga kahoy. At saka walang uh, experience sa paggamit ng mga grinder, ano? So meron na akong tatlo, tatlo na tatlo ng tao na nalalaman ko, ano, na nadisgrasya ng mga ganito. Uh, kadalasan may mga edad na. So pi-flex ko lang ito mga kabayan, panoorin niyo kung paano ang tamang paggamit nito. Ang hindi dapat ka, hindi ka dapat gumamit nito ng mga ganito, no? Baka makakatulong sa inyo sa mga baguhan, lalong-lalo na sa mga baguhan na mahilig lang talaga mag-D I Y. Saka sa mga eksperto na, disclaimer lang, sa mga eksperto na, alam niyo na to dahil lagi kayong gumagamit ng mga ganito, share niyo na rin sa mga tao hindi na, hindi, hindi nakakaalam, no? Gaya ng mga baguhan, lalo na sa mga uh, newbie talaga na gumagamit ito, at saka lalo-lalo na sa mga may edad na dahil minsan kailangan mo talaga ng konting lakas nito. So yan ano mga kabayan, so ito si Lino Boy, share ko lang yung paano paggamit nitong uh, uh, saw blade na ganito, no? Paano pang, paano pa, baka makakatulong din sa inyo paano paggamit itong saw blade ng mga ganito. Ito yung ipiplex natin, lalong-lalo na sa mga baguhan, sa mga newbie na gustong uh, mag-D I Y, mahilig sa D I Y. Hindi maiwasan na mapapahanga ka sa mga ganito, lalong-lalo na sa mga maganda pagkating to sa mga kahoy, lalong-lalo na sa mga plyboard, plywood. Eh, talagang napakabilis. Pero ingat ka lang talaga nito. So, kung maaari, uh, mag-experience muna kayo sa ibang blade, mga ganito, o diamond na uh, disc, o kaya cutting disc. So mag-experience muna kayo sa mga ganun bago sa mga ganito, no? Yan. Ito na yung saw. Ito. Ito, ito ang tamang pag, ano, paglagay ng blade nito, no? Ito ang tamang paglagay ng blade. Malaki ang butas. Tapos meron siyang ganito, yung uh, extension sa para dito sa butas. Huwag niyong ilagay ito na maluwang. Kasi kahit anong higpit niyo pa ito, kahit anong panghigpit nito, pag maluwang, tumatagal, umiikot yan, umiikot parang flat na gulong, gumaganon-ganon. Hindi siya, hindi siya pantay yung ikot. Kaya naluluwang ito, tapos lumilipad. Kaya pag bumili kayo, mayroong kasamang ganito, support na ano. Yan, pang ano sa butas. Hmm. Pag naglagay kayo, kasi ang ikot nito, ang ikot nito ganon, pag ganon, kailangan yung blade niya Ito yung pag ganun. Ito yung maunang tatama sa plywood. Yan. Yan, may mga pangalan, no? Yan, pangalan na yan. Yan, nasa ibabaw yung pangalan. Tapos, pag naghigpit, yan, higpitan nyo ng todo. Ayusin nyo yung paglalagay. Yan, no? Hmm. Tapos, merong paghigpit dito. Ito. Yan. Higpit mo yung todo. Diin nyo yung ilalim, tapos higpit mo ganun. Hmm. Higpit mo yung ganun. Yan. Hmm, higpit na higpit na yan. Ang ikot nito mga kabayan, pag ganun. Kaya ang paggamit mo nito, ganun. Pag gumamit ka ng ganitong posisyon, ang tendency nito, ang tapon ng ang tapon ng mga alikabok, yung dust, papunta sa'yo. Kaya itong grinder na ito, mayroon itong guard dito, mayroong guard. Protection yan. Pag anong in case naman anong mangyayari nito, mabiak man, matanggal man, mayroon siyang guard dito. Tapos may hawakan yan dito. Ganon, dalawang kamay. Kahawakan ganon. Tapos may guard dito. Yan ang tamang ano. Kaso tinanggal ko lang itong guard kasi ah, obstruction siya, obstruction. Hindi mo makikita pag may ginagawa ka, obstruction. Pati itong dito, tinatanggal. Kadalasan tinatanggal nila. Kaya ako, pag gumamit ako nito, ang tapon papunta sa akin. Kahit anong klaseng blade, ma cutting desk man sa bakal, dito ang tapon. Kasi tatamaan ka talaga. Lalong-lalo na pag wala kang mga protection sa katawan. Kaya ako minsan, gumamit ako, ganon. Hmm, ganon ako gumagamit. Tapos ilag ako papalayo, ganon. In case na matanggal man siya, maputol. Ganon ang... Kasi pag ganito, ang tapon naman ng ano niya, alikabok, papunta doon. Pag ito, nawasak, papunta rin siya doon. No? Kaya iwas ka lang ganon. Oh. Kaya minsan maraming kayong gumagamit na ganito. Ako matagal-tagal na rin akong gumamit na ganitong posisyon. Okay naman siya. Basta importante, higpitan mo lang. Kasi pareho lang yung ikot na yun. Pag ganun, labas. Doon ang tapon. Pag ganito, ang tapon nito, papunta sa'yo. Kaya minsan, pag nag, itong ginagamit mo, pag nag-cutting ka ng plywood, mga board na three fourth, one half, pag tumama na ito, hihilain ka ng ganun, papunta sa'yo. Kaya pag hindi mo maagapan, hindi mo makontrol ito, kaya mangyayari, matatamaan ka. Kumbaga, ang bilis nito. Hindi mo siya makontrol. Ang bilis ng takbo nito pag kumagat na ito. Singipin yan eh, lalaki ng ngipin, no?
Lalong-lalo na sa mga dos por dos, dos por tres, malalaki. Ay, lalo nang ganun kasi maiksi lang ito. Hindi pa pwede ito. Huwag kayong gumamit ng ganito, no? Mga dos por tres. Lagariin nyo na lang. Ako, pag ganito, okay lang siya dahil pag kumagat siyang ganun, papa ganun, tinutulak ko. Tulak mo. Tulak. Tapos kagat lang ng konti. Kagat ng konti. Dandahan. Kontrolin mo ito. Hmm, kontrolin. Ito kagandahan sa grinder ko dahil push button lang. Oh. Yan. Oh. Pag nabitawan ko to, hinto siya. Yan. Hmm. Ang lakas nito, mga kabayan, ano? Malakas ito. Kaya ang mangyayari ito, ano, no? Pag kinagat niya yan, ganun, tuloy-tuloy yan. Kaya ako gumamit ako ganun. Yan. Lakas niyan, ano? Hindi kagaya ng mga ibang grinder na on, off, on, off. Pag na-on mo na yon, tuloy-tuloy na yon. Pag nabitawan mo ito, tuloy-tuloy pa rin yung takbo nun. Hindi kagaya nito, pag nabitawan mo, hinto siya. Pero mayroon pa rin siyang steady. Ito. Yan. Anuin mo siya. Diin mo siyang ganon. Push mo ganon. Steady yan. Pero sasadyain mo pa na i-steady siya. Kadalasan talaga ganon. Kaya ito nagustuhan ko nitong grinder na ito. Hindi ko naman pinopromote ito, pero mas magand-, nagagandahan ako nito. Dahil push button lang siya. Safety gear ka talaga, tapos goggles, gloves. Kaya sobrang ingat lang, ingat lang kayo pag gumamit nito, lalo-lalo na sa mga newbie, mga baguhan na may edad na. Kasi pag may edad na, iba na yung lakas mo. Hindi mo na may control. Ito, kailangan na ingat ka talaga. Sa mga eksperto, ay magagaling nito, gustong-gusto nila to, madali, mabilis lang mag-cutting ito, no? Sa mga plyboard, kahoy na dos por dos, gano'n. Kasi ano to, small version to sa mga, ano, yung kukulamber, nagka-cutting ng kukulamber, mga malalaking kahoy. Ito yun eh, itong blade na to. Small version lang ito. Ito sa kanila, malalaki at saka ano. Kaya ito, malakas ito. Lalo-lalo na itong mga ganito, malakas. Maganda rin pang-cutting to. Pero ingat lang, ingat. Kunting ingat lang talaga. Sana makakatulong itong uh, vlog na ito sa mga newbie. Kung maaari, huwag kayong gumamit pag newbie pa kayo. Tiga, tiga, tiyaga muna kayo sa... May mga hacksaw naman ano eh, yung mga saw na di kuryente rin na safety rin, gaganon-ganon lang. Zigzag saw, yung wood saw na mga ano, mga hacksaw rin na mga gano'n. Maganda rin yung gamitin kaysa dito. Ito, napakadelikado. Tsaka pag gano'n ng stroke no, no. Yung mga saw. Pero ganitong Blade na to, itong mga saw na to, ay napakadelikado nito. Kung iwasan nyo pwedeng huwag kayong gumamit, huwag kayong gumamit. Ako, bihira ko lang itong gagamitin eh. At saka gumamit man din ako ng mga ganito, pag uh, plywood lang na ma, three fourth, one half, five millimeter. Pero pag malaki na, two por two, two por three, ay hindi na ako gumagamit nun. Talagang hilain ka nun pag nagkamali ka. Uh, gumamit man ako nito, three fourth, one half, five millimeter, yun pwede. At saka yung sabi ko nga, safety talaga lagi yung position mo, safety. Sana makakatulong sa inyo, ano? Ito lang mai-share ko sa mga ganitong uh, blade. Dahil ang dami nang na-disgrasya nito. Sana makakatulong. Ito si Lino Boy, ang YouTuber na bayan. Peace out.